Hello guys, nandito kami sa
Ano tayo makaikot eh?
malalim.
Pwede ka duman sa ilalim ng bangka.
Ay,
Hindi ako marunong maglangoy. Dito lang ako sa tabi ng tali.
Nahirapan ako dito.
Ayan ang mga sirena dugo.
Ano ka di ba ang kakwari? Kwari. Grabe pala, ano?
Uy, Ginoo ko. Ah.
Ayaw mo na alon. Pero oy, mahirap.
Nakakahilo naman ito maya. Nangyari.
Dito, dito, dyan, oh.
Nervous ako. Lalaki kasi ng alon. Ang lakas magyaya. <laughs> Tapos ninervyos.
Ayan, kaya na nga, nervous.
Ninervyos. Bakit may nakalutang na light base? Ano ba yan?
Uy, saan na yung ano, binibidyoan mo ba? Walang tao.
Ano, nervous ako.
Umupo ka dyan, oh. Kahit hindi ka mag-ano. Uy!
Selfie.
May mga isda kaya sila. Oo nga, pero kasi may salamin ka pala. Mamana tayo. Mamana tayo.
Ikutin mo lang ng
Ayaw nilang bumaba. Ay, baba na kayo dyan.
Ayoko.
Bakit?
Uy, malaglag yung salamin mo.
Sa malalim. May ano
Malaglag yung salamin mo.
Hi! Mga vloggers!
Ay, dito lang sa kabila, marami.
Mga vloggers namin ninervyos.
Marami sa kabila pala, oh.
<laughs> Umupo kasi yan! Para hindi mamukmo! Uy!
Muko ka kasi sino?
Sakit, alam ko nang imunguan ba?
Alin?
<laughs>
Yung singil? Ayaw mo yun, kuya nakakita.
Oh, picture.
Hoy, si Michelle, picture mo kami.
Usa ba? Mahug na akong cellphone ba? Wala na akong pang-vlog.
Kasi!
Michelle, lingkod ka.
Umupo ka dyan! Umupo ka dyan!
Umupo ka kasi mahirap. Baka ikaw na naman mamaya ang susuka.
Eh.
Ano ba sin?
<laughs> Uy, Ginoo ko.
Kanino ba yan?
Hoy! Kanino sombrero yon?
Ay, Ay, picture daw.
Kuya, kuya! Sana si kuya? Kuya, sisirin mo yung sombrero.
Picturean mo kami dito, nakabitin kami.
Makuha mo pa?
Cute! Sombrero nino. Juan!
Usa ka diyot kay nakapuliki ko.
Juan, picturean mo kami. Ay, ano pa?
Parang hindi yata kinaya ang lalim eh.
Ayan na guys, akyat na sila oh.
Okay.
Si Michelle, wala na yung video namin.
Michelle, ibaba mo yun kasi.
Pag 3 minutes, Chel, ulitin mo.
Nagdala-dala pang baon, di man makain.
Miss Lilin, mag-ano ka na?
Ayoko.